Ano ba naman to? Kala ko tapos na ang snow. Talaga naman, Canada, Canada. Kaskas tayo sa windshield ng truck natin, ano? Tapos mamaya magsho-shovel ako pag uwi ko ng bahay. Eh, grabe, ano? Parang winter na uli, ano? Pero matatapos na yung winter natin next week. Grabe, ang bilis pumuti. Eto, bagal mabagal uli ang takbo natin, ano? Kasi medyo madulas yung daan, eh, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay, nako. Nakakatakot mag-drive, grabe. Oh. Yan, para hindi tayo mahirapan mag ano, mamaya mag-shovel ng ano, ng windshield natin, mahirapan, ano. Oh. Puno na naman, oh. Taas natin to. Yan. Oh. Ayan, oh, punong-puno na naman ng snow yung mga sasakyan natin, ano. Oh. Pero ano, huminto na yung ano, yung snow ngayon, mga kainags, ano. <laughs> Tapos bukas, kailangan natin mag-shovel ng snow bago tayo umalis papuntang Las Vegas. Yan, so bukas na tayo magkita, mga kainags, ano, sa bahay na. Oh, labas na. Yan, magandang araw uli sa inyo, mga kainags, ano. Ito na naman ang ating backyard, oh, puno na naman ng snow, ano. Wow. Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo. Kung nasaan man kayo ngayong araw na to uli, araw ng Biyernes, March 14, 2025, ang araw ng ating paglisan papuntang Las Vegas. USA, America, America. Wow. Yan, hay, salamat. Ah, paalis na lang tayo, no? <laughs> Meron pa tayong trabahong ginawa. O, paano ba yan, mahal na Reyna? Alis na muna ako, iwanan na muna kita pansamantala. Pero huwag kang mag-alala, kasi alam ko naman mamimiss mo ako eh.
Sure. Hindi ah.
Ilang araw lang <laughs> bihira ka naman. Huwag mo nga kontrahin.
Tinatanong ko nga kung aalis ka na eh.
<laughs> Bihira ka.
Pinapaalis na nga.
Yan.
Mamimiss yun.
<laughs>
Ah, magsasaya kami.
Kiss mo na. Muna ako. So, alis muna ako. Maliligo na ako. Tapos alis na tayo, mga kainags. Ano? Ikaw, mamimiss kita. Okay? Yan. I love you. Bye-bye. Ayan, yan, yan. Ito na, ito na, ito na yung ating Grab. Ayan, no? Parating na. Good, how are you?
Yan, so nandito na tayo sa ano mga kainags, ano, sa airport. Ha. Buti naman hindi na tayo nahirapang magbaba, ano, bumaba dito sa airport kasi dati, last year yata yun ano, pag bumababa tayo sa airport, mga taxi, hindi pwedeng pumasok dito. Sarado kasi ito eh, nung last year, no? Kailangan pa natin, doon tayo bababa, tatawid tayo. Yan, pero ngayon, bukas na to, open na. Dito na tayo mismo binababa sa entrance nung ano, nung ating eroplano, yung sasakyan ng eroplano natin, WestJet. Ayan, no? Dati sarado to eh. Ito na pala to. So dito na tayo pumasok kasi sabi dito ay WestJet. Tara, tara, pasok na tayo dito. Let's go, let's go. Ay, ito na oh. Ito na mismo yung WestJet mga kainags. Ano? Andito na tayo mismo. Pero mamaya pa tayo, alas 5 pa tayo. Ayan, ito na WestJet. Konti tao ngayon ah. Tingnan nga muna natin ano natin. Pero dito tayo mag-check-in. Ay, hindi. Alam ko, doon tayo sa kabila kasi direct flight tayo, no? Kasi nung pumunta tayo nung San Francisco, stop over tayo, meron tayong pinuntahan. Pero nung pumunta ako ng direct flight from Edmonton to Los Angeles, meron tayong pinuntahan na direct na, pang international na talaga. Yun ang hahanapin natin ngayon. Tara, let's go. Buti na medyo konti tao ngayon, ano? Ayan, no? Ayan. Pero magtanong tayo. Tanong muna tayo dito. Tanong tayo. Para ano, para sigurado. Yan. So nagtanong ako, doon daw tama yung pinuntahan natin nung nakaraan pumunta tayo ng Los Angeles. So sabi, busy raw ngayon mga kainags, ano? Sobrang busy raw ngayon ng ano, ng papuntang Las Vegas. Mabuti na lang maaga tayong nagpa-check-in. Yan, dito muna tayo pipila. Mabuti na lang maaga tayo pumasok mga kainags, ano? Kasi ang dami nakapila talaga, tsaka matagal. Tagal. So yan na nga mga kainags, ano, inabot tayo ng almost 50 minutes sa biyahe doon sa ano, check-in. Tapos ito, ngayon lang nangyari sa akin to, nagbayad ako ng $60 mga kainags, ano, para lang dito. Dapat daw ang dali natin yung maleta na. First time nangyari sa akin to. Pagbalik natin, magbabayad ulit tayo ng $60 ulit pabalik dito para lang dito sa pack bag natin. Check-in ko lang muna. Yan. So nandoon na siya, tapos kukunin na lang natin yan doon na sa airport sa Las Vegas. Tapos dito tayo papasok. Dito na tayo ngayon mga kainags, oh. Nasa loob na tayo. Bali, na-interview na tayo doon sa immigration. Okay na. Pasok na tayo dito sa aeroplano natin. Hindi pa na tayo papasok sa aeroplano. Kumbaga sa ating pupuntahan. Tatambay muna tayo dito. Yan, tapos Next time pala sa susunod na magbabakasyon ako sa alba, US or kung saan man, hindi na ako magdadala ng pack bag. Kasi meron na ako nito eh, no? Tapos yung pack bag merong sinusukat. Kasi dati nung pumupunta ako ng US, hindi ko naman na-experience yun. Ngayon lang talaga na-experience, ano? Kasi di ba kung napapansin nyo, pag nung pumunta tayo ng Los Angeles, pumunta tayo ng San Francisco, ang dala ko lang, pack bag lang. Tsaka to, tsaka to. So nakakalusot naman tayo, hindi tayo nagbabayad. Pero ngayon, parang naghigpit yata sila, no? Or depende siguro sa pupuntahan natin. Kaya yung pack bag na dala ko, pinagbayad tayo ng parang $68. So akala ko nga ano eh, mahal eh. Akala ko nasa mga 150 Canadian dollars yung babayaran ko nung narinig ko na $60, $68 yata. Ha, sabi ko, may alam naman natin medyo mahal pa rin mga kainags, pero at least <laughs> hindi katulad ng ina-expect natin <laughs> na 150 Canadian dollars yung penalty. Kahit pa paano. So next time pag magbabakasyon nila ako sa US, pero hindi pa ngayon kasi meron trade war ano. I-cancel muna yun natin yung mga New York, cancel muna natin yan. Magsama muna tayo sa trade war ng US tsaka ng Canada. Kasi ngayon may book, meron na tayong ticket bago nagkaroon ng trade war eh, papuntang Las Vegas ano. Kasabay ito ng San Francisco. Nung pumunta tayo ng San Francisco, kasabay ito nung kinuha namin ticket. Kaya hindi ko na rin kinancel para tuloy-tuloy na. So pasok na tayo dito. Dito na tayo. Dito na tayo. Ang daming tao ngayon. Tapos sa pagka yung luggage na ang dala ko, hindi ko na kailangan magbayad ng penalty or na magbayad ng mahal. Kung magkano yung binayad natin sa ticket, yun na rin ang bayad natin. Ewan ko ba, pero at least ngayon alam na natin, no? Medyo naguluhan din kasi ako eh.
Just for my ferry, No, but I'll work to Calgary.
Yan. Ah, dito, dito. Parang nagugutom ako, parang gusto ko munang kumain ah. Check ko muna yung ano natin, yung flight natin. Kung anong oras talaga, confirm lang natin, mahirap na eh. Maghahanap-hanap muna ako ng makakain dito, nagugutom ako eh. Kain muna tayo nito mga kainags, ng crispy chicken. Yan, nagugutom ako eh. Para mamaya pagdating natin doon sa Las Vegas, medyo hindi kakalam-kalam yung sikmura natin, ano. Kaya ano eh, kaya importante talaga yung maaga tayong dumarating sa airport, no? Kasi may mga hindi tayo inaasahan. At least, hindi tayo stress sa kakahabol. Pero meron naman ako mga nakasama doon sa pila kanina, papunta silang Los Angeles. Ang flight nila alas 4, tinatanong sila kung sino yung mga taga Los Angeles doon sa mga nakapila. Tapos sila yung pinaprioritize na mag-check-in kasi baka malate sila sa flight nila. Kintab ng ulo ko, no? <laughs> Grabe. <laughs> Sisilaw ako, bihira. Kain muna tayo mga kainags, soup. Tapos to. Pampapaano lang, pampaano ng gutom. Yan mga kainags, ano? Papasok na tayo sa eroplano natin. Yan, nako. Makakarating na rin tayo sa Vegas, ano? Yan, so excited.
Yan, dito na tayo mga kainags, ano? Touchdown na tayo. Touchdown Las Vegas. America, America! <laughs> Yan, muli tayo nakatapak ngayon sa Amerika. Mag-alas 8 ng gabi dito sa Las Vegas. Ito na tayo mga kainags, oh. Touchdown Las Vegas. Sundan muna natin tong mga ano natin, ano. Ayan, oh, sundan natin yung mga kasabay natin sa eroplano kung saan yung mga baggage kukunin. Ito. Halos lahat yan mga kainags. Mga Canadian. Kasi napansin ko yung ano nila, napansin ko yung mga passport. Eh halos yung sakay ng eroplano na sinakyan ko ay puro <laughs> mga Canadian, ano. Siguro, basta lahat, halos lahat mas marami. Siguro mga 90% or 95% ng pasahero, mga Canadian na magbabakasyon din dito sa ano, sa Las Vegas. Umi Amerika. <laughs> Timang na timang yun. <laughs> Teka, teka. Dito muna tayo. Asan ba rito? Puntahan muna natin doon. Tingnan natin ako. Sarap mamili rito ah. Dito, dito tayo. Ito. Wow. Ay no, alas 8 sa Rolex na relo. Di ba? Nako, dito pa lang meron ng ano, meron ng slot machine ano. Ayan oh. Talagang <laughs> Las Vegas na Las Vegas na. So, Sin City na talaga ano. Ayan oh, Sin City. Las Vegas, Nevada. Fabulous. America, America. Hindi ako makasigaw ng maayos eh. <laughs> Baka mapabalik tayo sa Edmonton, Alberta. Sabi, doon na, pag nasa labas na tayo, saka tayo sumigaw. <laughs> Ayan, ayan, no? Nako. Las Vegas. Wow. Medyo nag-aalala ako doon sa ano, sa bagahe natin kasi walang lock yun mga kainags, ano? Kasi baka minsan hinahagis-hagis eh. Mahirap na pagka hinagis yun. Baka bumuka, sumabog yung laman, nako. Kasi hindi naman natin na-expect na ilalagay natin sa baggage yun eh. Yan, ito mo tayo. <laughs> Baggage chain sa baba. Bah, mukhang naliligaw na naman ako ah. Kailangan ko magtanong. Saan ba yung babaan dito? Nako, magtanong nga muna tayo. Patay. <laughs> Patay tayo nito. Sandali lang muna mga kainags ah. Kasi rito parang ano eh, parang wala na rito eh. Oh. Yan, yan, dito na, dito na. Nagtanong-tanong tayo dito raw sa baba mga kainags ano. <laughs> Lumampas tayo. Bira. Ayun, ayun, ayun. Doon, doon, doon mga kainags. Doon pala. Tara, let's go, let's go. Yan, dito tayo. Dito tayo. Kunin muna natin yung bagahe natin dito. Ayun, doon. Las Vegas. Tingnan muna natin ano. Yan, dito.
Ay, tapos sunod nito, papara tayo ng Uber papunta doon sa hotel natin. Ah, to. Naku, sana wag sumabog. Dito ba yun? Tingnan natin, sana wag sumabog, no? Ah, ito, Edmonton, no? Edmonton. Dito nga mga kainags. Naku, sana wag masaya, ano? Sana kaya yun. Nag-aalala ako, baka sumabog eh. Wag naman sana. Wag naman sana. Mahirap na. <laughs> Ayun, ayun, ayun. Yung bag natin, ayun, oh. Yan, yan. Kinabahan ako ah. Kala ko wala eh. Kunin ko na. Ito. Sana hindi sumabog, ano? Naku, mukhang sumabog ah. Hindi, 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 hindi. Yan! Ayun, ayos. Tara, let's go. <laughs> Saya ko mga kainags, ano? Ngayon, ang gagawin natin ngayon ay papara tayo ng Uber naman. Teka lang muna, maghahanap muna ako saan ba yung Uber dito. <laughs> Kung saan ba yung parahan ng Uber, sandali lang muna mga kainags, magko-connect muna ako sa internet, ano, para makarating na tayo sa hotel natin. Ah, ito, Lyft Uber. Saan ba to? Sa labas? Saan ba to? Hanapin ko muna to mga kainags, ano? Ah, kasi nakalagay dito, Lyft Uber, take stairs, elevator to parking bridge. Ah, dito, dito, dito. Dito tayo, dito. Ayan, ayan, oh. Tama ba? Hopefully tama, no? <laughs> Pag hindi, di tanong-tanong tayo. Tingin tayo doon. Pero mas maganda siguro magtanong muna tayo, no? Hindi, meron naman instruction doon eh. Pero itry muna natin yung sarili natin. Kailangan magkaroon tayo ng confidence sa sarili natin. Pagka talagang naligaw na tayo, saka tayo magtanong. <laughs> So itong Las Vegas, Nevada naman, kahit abutin tayo na alas 2 dito, kasi buhay na buhay itong Las Vegas mga kainags. So kahit madaling araw to, buhay na buhay. Kaya ang sabi, akyat daw tayo dito. Umakyat daw tayo rito sa taas. Ayon sa instruction na nabasa natin. Yeah. <laughs> Medyo mataas pala to, ano. Ayun doon sa ano, tingnan natin. Ito to, Lyft Uber. Ay, ito, meron nakalagay ito, Lyft Uber. Saan ba dito? Ayan, oh, meron nakalagay, oh. Lyft passenger pickup, Lyft Uber. Dito, dito. Ah, pick up, paano ba to? Ah, tingnan natin. Parang wala akong tiwala. <laughs> Hindi, meron dito, ayan, oh. Passenger pick up, Lyft Uber, dito. Sige, labas tayo. Labas tayo rito. Yan. Ah. Tayo. Wow. Ito na, oh. Yan. So, yung klima rito, mga kainags, hindi masyadong malamig. Pero, <laughs> mararamdaman mo pa rin yung lamig. Pero hindi ganun kalamig. Tama lang, tama yung mga sinabi ng mga subscribers, viewers natin, ano, na magdala tayo ng sweatshirt kasi pagka ganitong gabi dito, medyo malamig nga. Diba? Pero mas malamig sa Edmonton, syempre sa Alberta. Yan.
Ayan, no? Ah, baka doon yung lift. Tingnan natin, ano. Basta sundan lang natin yung instruction dito. Yan, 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 yan. Dito, dito, dito tayo. Meron naman instruction yan eh. Tingnan natin doon kung saan. Ayan. Pagka ano, magtanong na lang tayo doon. Meron naman doon. Ayun, magtanong tayo doon. Oh. Teka muna, hanapin muna natin. Nako. <laughs> Ito na naman tayo, no? Mangangapa na naman tayo. Hindi ko alam kung tatawid tayo doon eh. Kasi wala nang nakalagay na sign dito na lift. Wala na eh. Oh. Lakad-lakad nga tayo doon. Magtanong nga tayo doon. Baka doon banda. Kaya parang naalala ko tuloy nung nasa ano tayo, nung pumunta tayo ng Los Angeles, California, no? Parang ganito rin. Pero makikita natin yan. Hanap-hanap lang tayo. No waiting, loading only. Saan kaya rito yan? Lift. Baka doon pa yung lift, no? Magtanong nga tayo doon sa dulo. Meron tanungan doon sa dulo eh. <laughs> Pero hindi naman ako kinakabahan mga kainags, ano? Konti lang. <laughs> Medyo syempre eh, may thrill. Ah, saan kaya rito? Magtanong nga tayo doon sa dulo. Ay, hindi. Mukhang wala rito. Balik tayo doon. Magtanong tayo doon. Magtanong tayo doon. Doon tayo magtanong. Wala eh. Yan, sandali lang mga kainags ha. Hanapin ko muna. Ito, magtanong tayo dito. Yan, nagtanong tayo mga kainags, ano. Bababa raw tayo rito. Nasa ground floor daw hanggang doon. Diretsuhin natin yun. So tara. Yan, ganyan talaga. Maganda yung nagtatanong eh. <laughs> Kaysa yung nagmamarunong katulad ko. <laughs> Nako, baka dito daw ano. Tara, tara, baba tayo rito. Yan, dito tayo. Valet pick up. Sana may internet pa rito, no? Pwede kaya dito? Patay tayo. Siguro, pwede naman dito, no? Tingnan natin, magtanong tayo rito. Bira, oh. <laughs> Ang gandang ano, experience, ano? Pero parang walang tao rito. Parang bawal itong pinupuntahan ko. Ay, dito, to. Ito mga kainags, oh. Lyft Uber. Yan, dito nga, dito, dito, dito. Diretso tayo rito. Yan, yan, yan. Ah, nakakatakot naman dito. <laughs> Walang tao. Pero doon meron na. Pero tingin ko abot pa yung internet dito. Sako pa rin naman kasi ng ano to eh. Ng airport, no? Chinek ko. Malakas naman yung internet nila. Kaya makakapag-order pa rin tayo ng Grab or Uber. Yan, dito tayo. Ah, to. Lyft. Lyft, Uber, ride. Dito. Dito ba? Ah, dito, dito, dito. Dito, dito. Doon pa sa dulo daw. Punta tayo doon. Tara. Nagtakip ako ng ulo kasi baka mapasukan ng lamig ng konti eh. <laughs> Meron na nga konting hangin eh. <laughs> Yan. Doon tayo sa dulo.
Ayun, may mga tao roon, no? Baka doon, ano? Tingnan natin. Tingnan natin. Yan. Yan tayo galing yata sa taas, ano? Tayo. Yun, basta may importante, may mga instruction na ano eh. Ayun, oh, Lyft Uber area. Ride up, pick up. Doon pa raw sa dulo. Basta, sundan lang natin to. Dito tayo. Ayun, oh. Ah, pwede na ako mag-ano rito. Pwede na akong order ng ano. Mag-order lang ako ng Uber, mga kainags. Sandali lang, ha. Bali, naka-order na ako ng Lyft. Hinihintay na lang natin. Yan, mga 7 minutes na dito na. Papunta doon sa hotel natin. Buti naman. Ha. <laughs> Medyo nakakahinga na ako ng maluwag na. Makakahinga na lang talaga ako maluwag pagka naka-check-in na tayo doon sa hotel natin. Tapos syempre gagala pa rin tayo ngayon, di ba? Ano pala, maaga pa eh. Anong oras pa lang ba ngayon? Ngayon ay oh, 8:24 pa lang ng gabi dito. Maaga pa. Di ba? Mamaya na tayo uwi, mga alas 3 na ng madaling araw siguro doon sa hotel natin pagkatapos natin gumala. Excited? Siyempre, wag natin sayangin yung kahit na yung unang dating natin dito, wag natin sayangin, di ba? Sayang. Pinagtitinginan ako rito. <laughs> Tinitingnan nila kung sino kausap ko. <laughs> Yan, yan. Ah. Yan, tapos nagtanong din ako doon sa nakakulay green, yellow green, kung tama ba yung nakalagay na location dito sa Lyft natin. So sabi niya, dito nga, tama nga. So dito ko makikita yung driver natin. Yan, eto na. Hello, Brian.
Is Connie?
Yes. Nice. Yeah, so nandito na tayo mga kainags. Check-in na tayo sa hotel natin, ano? Wow. Wow. Nice. Hanapin muna natin, check-in natin. Oh, grabe, ang ganda, no? Nakikita ko lang to sa YouTube, sa internet, oh, nag-i-internet tayo nung nakaraan eh. Ngayon, ito na, oh. Wow. <laughs> Teka muna, saan may check-in dito? Magche-check-in muna ako mga kainags. Sandali lang, ha, sandali lang. Ayan, no? Ito, may casino kaagad, ano? Oh my gulay. Ay, ito, magtanong tayo. Ay, saan ba? Saan ba yung tanungan muna rito? Check-in tayo. Sandali, magtatanong lang ako rito. Ito. Hotel lobby. Check-in tayo doon. No? Ah, dito yata tayo mag-check-in. Ako, medyo busy mga kainags, ano? Medyo busy. Dito, dito, dito. Mahaba nga yung pila. Saan ba yung pilahan dito? Teka muna, check-in muna tayo. Nako, mag-enjoy tayo kahit dito pa lang sa loob. Enjoy na enjoy na tayo. Oh, di ba? <laughs> Teka muna. Pasok muna tayo rito. So yan mga kainags, ano, nakakuha na tayo ng registration, yung pang ano natin sa hotel natin. Hahanapin na natin yung hotel natin ngayon. Nako, magastos pala talaga, ano? Magastos pala talaga pag nag-hotel. Meron ang binayaran ko rito. Bali 400 US dollar. Tapos yung 200 doon parang resort fees. Tapos yung 200 doon, yun lang yung babalik sa akin pag umalis na ako rito, yung refund. Ah, diba? Pero hindi ko ina-expect yun, no?
O, teka muna, hanapin ko muna itong ano ko. Baka maligaw tayo. Sandali lang. Kaya, pindutin natin to. 28.
Yan, so actually, may nakasabay ako, mga kainags, no? Kaya lang sa 26 sila bumaba. Tapos huminto na yung ano, elevator. Yan, sana ano, mayroon tayong makasabay, no? Para ano, mapagtanungan natin. Mahirap yung katulad dito, hindi natin alam.
Makapagtanong nga rito, 26 pa lang to eh. Patay, walang tao. Patay. Paano ba to? <laughs> Pambihira. So ito palang card, mga kainags, ano? Kasi nasanay ako na yung elevator, sasakay ka lang, pipindutin mo lang yung number kung saan room ka. Pindot ako ng pindot. Sabi ko, asan kaya rito? Ba't ayaw umandar? Pababa, baba, taas, baba lang siya, pero hindi siya pumupunta sa level kung saan ako pupunta. Ang tagal ko na-stuck doon sa isang floor. Hanap ako ng hanap, wala akong makita. Tapos mabuti na lang, merong bababa, nagpaturo ako. Dapat daw pala, i-swipe ko raw pala to. Ito, <laughs> para tapos saka ko pipindutin. Ang bihira. <laughs> Eh, hingo talaga yun. Buti na lang, may natutunan ako ngayon. Bihira. Hanapin ko muna yung room ko, sandali. Para tayo nasa ano, kaharian ah. Bagay, hari naman tayo eh, no? Teka muna. Ito, to, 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 to. Yun. Bumukas. Ito na ang ating room. Yun, sarado muna natin to. Iyan. Wow. Yun. Ito na ako si Inags, oh. Yan, naka. Wow, ito yung ating tutuluyan ngayon, ano? Wow. Dito tayo. Ito ang ating, wow. Ayos, ayos. Diba? Asan ba ilaw nito? Ayos, mga kainags, ano? Okay na to. Table, oh. Tapos nandito tayo sa, wow, pinakataas, oh. Kita nyo naman, mga kainags, oh. Wow, kitang-kita yung ano ron, oh. Oh, di ba? Ito tayo, sarado natin yan. Baka mabusuhan tayo, eh. <laughs> Ano yun, virgin pa tayo, eh. Wow, ayos. So, maghahanap muna ako ng ano ngayon, ng mabibilhan natin ng mga pagkain, mga kainags, ano. Nako! <laughs> Natawa talaga ako sa elevator, grabe. Kasi nasanay talaga ako, mga kainags, ano, na pagsasakay ako sa elevator, pipindutin mo lang sa mga opisina, di ba? Pipindutin mo lang yung number, gaganon ka na. Yung pala kasi <laughs> ito, ganun ako ng ganun. Iano mo rin pala sa elevator to para umandar. For safety raw, sabi. Safety purposes or security purposes, sabi nung nakasabay ko. Tawa nga sila ng tawa, pero mabait naman sila. Mag-asawa sila puti. Pumuna tayo, pagod ako. Tapos, ang gagawin ko kasi walang ano rito eh, walang mga tubig. Kailangan natin bumili ng tubig kasi mahal ang tubig dito sa loob ng hotel, mga kainags, ano. Mahal ang tubig dito. Maghahanap muna ako kung saan yung malapit na na pwede nating mabilhan ng mga tubig, ng pagkain na madadala natin dito sa loob ng hotel natin. Di ba?